Siyempre, good morning everyone! Of course, bagong gupit, bagong ligo. <laughs> Okay ba yung gupit ko? Mm, so white na lahat yan ha. Pina, pinatanggal ko na yung konting black dito. So, anong masasay? Anong masasabi ninyo sa bago kong gupit? Diba? Hindi ako kumain kagabi. Uminom lang ako ng gatas, tapos tulog na. Di ba nag-live ako, no? Live ako kagabi. Okay, ang init. Ininit ko lang yung ano, yung <laughs> yung ang init. Yung paksiw ba? Ininit ko lang. Hi, Mamardi, shout out. Shout out kay Mamardi, ang may-ari nitong Vision Vision Cooking Ware na to na talagang napaka, ayan, ito yung isda. Ayan, oh. Preskong presko patingnan dahil. Ilang araw na to? Dalawang araw na ata. Ano si Box? Box, dyan ka muna, Box. Kakain muna si Mami, Box. Huwag ka munang magsamok-samok, Box. And then, naglaga ako ng itlog kasi kahapon, ah, humapit kami. Anong Tagalog sa humapit? Ah, pag uwi namin dito, si Den, Den Dexys, Dexys Backyard na nag-aalaga ng mga manok na nangingitlog ng natural, ay bumili kami ng tatlong, ah, dalawang tray. So, yung ulam ko ngayon, itong fish, at saka itlog. Log, log, log. Wait, wait lang, wait lang talaga na eh. Kailangan kong kumain ng kanin in the morning kasi nga mag-inom ako ng aking gamot. I guess, luto na to. Lagyan lang natin ng tubig. Tubig na malamig. Kain na tayo. Kain na tayo.
Anong masasabi niyo sa bago kong gupit? <laughs> Box, dyan ka lang muna, Box. Ito yung kagandahan sa itlog niya. Kasi, ang pinapakain niya talagang Madre de Agua, Azola, tapos mais. Kaya, yung itlog niya natural talaga dahil. Thank you so much, Den- Dency's Backyard. Kasi hindi na kami mamroblema sa itlog. Yung itlog kasi dito ni Nonoy Turoy sa kanyang mga manok ay hindi kasi palaging mayroon. So nagkataon lang na yung the other day, yung isang manok niya dyan na nangingitlog, marami yung itlog. Kaya binigyan niya ako ng apat. La perfect dime. Perfect na pagka, itong yung ganitong gusto ko, na pagkamalasado. Hindi yung ano ba. Mamaya ko na box. At ito yung kagandahan sa sariwang isda na paksiw. Kasi kahit ilang araw na, parang sariwa pa rin. At sa isda, ang pinakagusto ko paksiw. Next, tinula. Pangatlo yung prito. Ang dami naming nagawa kahapon.
So, ang una kong ginawa kahapon, galing kami dito sa bukid. Dumiretso ako sa Imleller. Kinuha ko po yung kinuha ko po yung eight thousand na bigay po para pambili ng seedlings. Thank you so much, ate. Seedlings ng niyog na dwarf. Pagwat box. Pagkatapos, pumunta kami kay Maymay, yung suki ko na may food cart or yung nagbebenta ng mga pagkain ba. Bumili ako ng makain namin ng lunch doon sa bagong bahay. Pagdating namin doon sa bagong bahay, pahinga. Pahinga muna. Tapos, mga alas onse, nag-lunch na kami. Pagkatapos naming mag-lunch, agoy, umulan. Umulan ng malakas. Tapos yun, pahinga lang. Pagkatapos, umalis na kami at nagpapagupit. Bago ako nagpapagupit, pumun- dumaan muna kami sa coffee shop ni Mighty Mang. Kinumusta ko si Titing. Si Titing, I thank God, okay na siya. Ano lang siya? Over fatigue. Dahil sa trabaho, deliver, mainit daw. Ano sinabi niya? Sabi ko, huwag mong abusuhin yung sarili mo. Saka minsan yun, naglalaro pa yun ng computer. Matagal matulog. Kaya, naniningil na yung katawan niya. And take note, hindi na tayo pabata na mag-expect tayo na ang ating katawan day ay malakas pa rin. <laughs> Hindi yun ganun. Habang tumatanda, pag what box, habang tumatanda tayo, lalong nanghihina yung ating katawan if mapabayaan natin.
Kaya, nasa sa atin pa rin yun. Useless yung sinasabi ng mga tao na nagke-care sa'yo. Yung mga binigay nilang mga opinion ma. Ito yung gagawin mo, ganyan yung gagawin mo para magiging healthy ka. Pero hindi mo, hindi mo pa rin sinusunod. So, nakadepende pa rin sa atin kung paano natin panatiliing malusog yung ating katawan. Mm, di ba? Balik tayo dito. Maganda ba haircut ko? At instant reunion nung nag-haircut sa akin si Arnel Aringay, na classmate ko pala dahil grade one until grade four. Na hindi, hindi talaga ako makapaniwala. Sabi ko, hala dong, bakit ang bata-bata mo patingnan? Dito kasi sa amin, meron kaming sa bukid namin, if dito ka talaga nakatira sa bukid namin, meron kasi kaming accent. Pag nagsasabi kami or pag nagsasalita kami, like, taga, eh, ay onsa ba di ay? Tinuod bitaw na, na ingana, na. Narinig niyo si Brian, na magsalita si Brian, ganun. No. <clears throat> Like, like this. Ay unsa mi na oy? Hilaw pa mi na. Nganong imo mi nang gikaon nga hilaw pa mi na? Ganun. Accent pa more. May, uh, may ganun kami accent. Ako parang kung pagsasalitain ako ng ganong accent sa bukid, makapagsalita pa ako. Pero parang hindi na ako sanay. Kasi nga, medyo matagal na akong na, nawala dito sa bukid. At ngayon lang din, ngayon lang ako bumalik ulit na matanda na ako dahil. At yun, kailangan ko pang magsalita ng Tagalog. Ay alangan naman, magtatagalog ako. Pero ang gagamitin kong accent ay sa bukid, ay pwede naman pala. <laughs> Ay pwede naman pala. Mm-mm. Oo, buka. Ay unsa mina, it's poko mo na. <laughs> Ganun. So ayan, thank you. Busog na ako. And mamaya, Sana hindi uulan. Kasi medyo mainit na. Pero dito kasi sa bukid, mainit lang siya pag umaga. Pero pag hapon na, uulan. Meron pa akong isang itlog dito for snacks later. So, ang daming itlog. Ang dami talagang itlog na binigyan pa ako ni May Timang na, ay hindi si May Timang kasi wala si May Timang. Yung assistant niya, yung kanyang ano, tindira na si ano si Melinda, yung beshi niya. Ang daming, ano, ang daming ano, daming kalamansi. Dami nilang kalamansi kasi mag-ano sila eh, mag magsisig. Kaya ayan, sobra daw to ang binigay sa akin, di ang dami. Mga ano din to, mga isang kilo. Ay, mga half kilo lang pala, ang dami ah. So, meron na akong natural vitamin C. Gwapa na ako sa akong hair. <laughs> Maganda ba ako sa aking bagong hair and makeup? The perfect. Di ba? Mukha akong ano. Mukha akong tao. <laughs> Box. Kaya ito yung mga itlog. Natural egg. Yan. Dami. Dalawang ano to, dalawang tray. Nasa ilalim pa. So ito yung ano namin, ito yung pangbaon ni Brian sa, sa paaralan. Pang ano, pang, pangsahog sa corned beef. Corned beef yung binigay ni, ni Ma'am, Ma'am Cynthia and Ate Wegweg. O sige na. Yan lang muna for now. Good morning everyone. Kain na rin kayo. Mwah. Ingat! Bagong gupit, bagong ligo, dahil syempre. Perfect. Pagka-perfect. <laughs>